Tayo ay nandirito sa Quezon City Science High School para idaos ang pagtatapos ng ating mga mag-aaral sa ELS at kasama ang ating Oplan Shelter. Ang ating mga bata ngayon ay nandoon sa kanilang mga designated chairs para igayak yung kanilang sarili at maya-maya magkakaroon na rin tayo ng prosesyon para iakyat yung mga bata at makatanggap ng kanilang diploma.
Ako po pala si Teacher Rogeline Serrano, assigned na ALS teacher sa Oplan Shelter po. Sobrang proud ako sa mga batang na sila yung nahawakan ko kasi po unang-una, maayos po yung pagdidisiplina. Talagang hindi na po ako nahihirapan when it comes to classroom management, yung sa pag-modify ng mga behavior. Kasi talagang na-develop na, well-developed na po ni na Ma'am Lorna. So talagang hangang-hanga po ako kung paano nila hinubog yung bata, lalong higit sa support po ni Tatay Rannie. Ramdam ko sa mga bata, laging bukang bibig nila na sa kanilang mga panalangin bago mag-start yung pag-aaral namin, talagang binabanggit nila yung pagmamahal at pagpapasalamat kay Tatay Rannie. At kasi nga po, pangarap ko din po na makapagtayo ng sariling orphanage, pero at ipinagkaloob ni Lord na hindi, wala man akong sarili, hindi ko man natupad yung sariling orphanage po para sa mga street children, pero grateful ako, nagpapasalamat ako kay Lord kasi na-assign po ako dito sa inyong ano po, dito po sa Oplan Shelter. At maraming maraming salamat, Tatay. Harinawa, habaan pa po ni Lord yung buhay niyo para marami pa po kayong matulungan ng mga bata.
Bakit na ano, ang pogi-pogi mo, nahihiya. At least ano, give ko sa inyo yan, give ko sa inyo yan. Ha? Give.
Regalo namin tayo. Ay, regalo po namin.
Oo, Si Tam, ilang beses na, ha? Ilang beses na. O yan, ha? Ito yung magiging susi ng kinabukasan nyo. Pasalamat kayo kay Mami Lorna, di ba? Basta hanggang gusto nyo mag-aral, ha? Lalaban namin kayo ni Mami Lorna nyo, ha?
Lilipas din ako, ngunit mayroong aral na iiwanan mo sa akin pagpapala. Dahil minsan mo kaming minahal. Thank you, Tatay Rannie!